Basta mabango, walang problema.
Posible.
Kasi nung nakaraan, sabi ni Marvin na ang sakit ng dibdib ko. Sabi ko pa sa ano, anak ko, sabi ko sa anak ko, ha?
Ah, yung nasakyan nyo?
Ano pa pa today ko ba kita? Pa-A C G kita?
<laughs>
Maya-maya nag-text, ma, ang baho. Ay, nasa unahan siya. Ang baho.
Ang baho ng sasakyan. Hmm.
Alin ba yung hangin o yung ano?
Hindi ko alam yung kotse o yung mama mismo.
Baka yung driver.
Yung yosi na naghalo-halo.
Ah, yung singaw.
Yung singaw niya.
Oo, yung pawis niya.
Mm.
Tapos ang,
Kasi, ano yan ma'am eh, may mga driver kasi kami katulad ko. Hindi naman maghapon naka-open ang aircon namin eh.
oo,
Magsasarado kami. Siyempre pinapawisan yan.
oo.
'Di ba? Kaya yun yun, pag pumasok ang driver at mapawis-pawis, nagbukas ng aircon, ayun.
Tapos nag-yosi. Tapos ang ginawa ko, hindi ko na talaga matiis. Yung mask ko, nilagyan ko ng ano, ng Katinko. Tapos nilagay ko sa ilong ko, nakaganon yung mask ko. Tapos, binibigyan ko yung anak ko ng mask na may Katinko. May message sa akin sa text. Nakakahiya, mama, mahalata. Bahala ka, sabi ko, kaysa mamatay ka dyan sa baho.
Mm. Ano ma'am, ganito ha, pag nagbu-book kayo, mag-leave kayo ng message na, ah, mag-leave kayo ng message, ma, ah, sir, napakabaho ng sasakyan mo.
Ah, oo.
Hindi ho namin nalalaman kung sinong pasahero ang nag-aano nun, nag, nagme-message nun.
Okay. Nag naglagyan na remarks.
Opo, ng remarks. Kaya pwede kayo magsabi, ang baho ng sasakyan nyo, pakilinis.
Eh, di ba masa-send message, makikita yun?
Hindi yan ma'am. Ma- pag, pag sa amin, ma'am, mawawala po yung mga message niya.
Di ba ngayon din yung sinabi sa atin ng ano?
Yun, yun po yung sinasabi ko sa inyo, mawawala yung contact number. Depende kung imi-miss call namin kayo. Example, ma'am, ito. Ay, itong pre-call na yan, pwede ko kayong i-miss call. Magse-save yung number nyo. Ganun siya.
Pero sa message, habang nakasakay ka, sasabihin mo lang, kapag drop.
Merong, hindi ma'am, pag-drop nyo, i- i-message nyo dun sa, di ba nagre-rate kayo ma'am?
Ah, oo, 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 oo.
Nagme-message dun, sabihin nyo. Para at least maalarma <laughs> din siya.
Ang baho talaga.
Mhm, ganon, ilagay nyo na baho ng sasakyan nyo, paki ano. Hindi nyo man babasa.
Minsan iba pang unit ang dinadala. Kunwari wala yung register nila, yung isang sasakyan ang dadala.
Ay ma'am, bawal po yun. Dapat report nyo rin po. Ayun po yung problema sa mga ano. Kasi, ah, dapat kasi unang-una, pareho ang, ang,
Kung ano yung nandoon,
Plate.
yes ma'am, ts- tsaka yung pangalan nun.
nakabinook mo.
Pag na-disgrasya, no, iba
Oo.
Baka mamaya wala ka nang
yung plate.
Mhm.
habol kasi, di ba?
Paki-report nyo ma'am para maano yun, matauhan. Kasi unang-una yun yung mga gumagawa ng hindi maganda eh.
Mm. Kasi iba yung naka, iba yung
Mhm. Ipa-plate number.
Nakarehistro.
Oo.
magugulat ka, bakit ikaw hindi ba yung number ng plate number?
Mm. Ano yan eh, dalawa yung sasakyan nila. Yung isa nakapasok sa Grab, yung
Isa hindi sa
Wala ka ring habol kasi kung may nangyari sa'yo, hindi mo na marireport yun.
hindi, yun. Tapos, oo. Mhm. Mhm.